Itong buwaka ng inang kuting na tong hayop na to, para malaman ninyo kung anong kababuyan ang ginagawa ni Marcos Junior na kunyari nasa Australia ang buwaka ng ina, pero may marching order, may utos na gawin niya na yan habang wala ako. Para kunyari wala siyang kinalaman. Dead ma dead, parang, parang labas siya sa mga issue. So siya ang nag-utos na gawin na yan, palitan na si Zubiri at ilagay si Jinggoy. Pag si Jinggoy ay hindi sumunod sa mga kagustuhan, tutuluyan natin yung kanyang kaso. Oh, baka kinakabahan na rin si Jinggoy ngayon. Kaya papalitan si Zubiri dahil hindi makalusot ang jutang gini ng Pwersang Initiative. Jinggoy, Zubiri, tangina, umalis, mag-asalita kayo. Huwag kayong sumunod sa kuting. Kasi kasama, pag kayo ay nag-uto-uto, nagpa-uto sa mga buwaka ng inang ito, kasama kayo sa paglubog. Lulubog namin kayo sa kumunoy.
Bistado na naman ang kawalang hiyang ginagawa ni Marcos Junior at ng kanyang asawa. Dahil ang kanyang mga pakana at utos ay pinapagawa niya kapag siya'y umaalis ng bansa. Katulad ngayon na sunod-sunod na naman ang kanyang biyahe, na tila ayaw niyang halos magstay sa Pilipinas. Ang gusto niyang palabasin ay kunwari wala siyang alam sa mga nangyayari at labas siya dito. Na kung matino lang sana ang kanyang pag-iisip ay responsibilidad niyang harapin lahat dahil siya ang Pangulo. Kaya naman ang panawagan ngayon ay magsalita na ang mga taong iniipit katulad ni Jinggoy at ni Zubiri.
Kaya papalitan si Zubiri dahil hindi makalusot ang jutang gini ng Pwersang Initiative. Kung natatandaan ninyo, balikan natin ulit. Okay? Na sinabi ni Tambaloslos na walang pakialam ang mga senador sa uh, People's Initiative o Pwersang Initiative nila. Kung di ba naman buwaka ng ina. So dahil hindi nagpapahawak sa lieg ngayon si Zubiri, siguro kahit papaano, na-realize niya na sobrang, sobrang pagpupush nito sa kanya, but tignan natin kasi alam naman ng mga politiko, pwedeng magbago sa ngalan ng salapi, okay, or pwedeng magbago sa ngalan ng prinsipyo o pagmamahal sa kapwa o sa bayan kung meron man. So eto, abangan natin, baka in few, kung kaya kailangan ma-intercept ng taong bayan para malaman ninyo kung anong kababuyan ang ginagawa ni Marcos Junior na kunyari nasa Australia ang buwaka ng ina, pero may marching order, may utos na gawin niya na yan habang wala ako. Para kunyari wala siyang kinalaman. Dead ma dead, parang, parang labas siya sa mga issue. Pero siya ang nagjutos, mga palangga. Okay? So siya ang nag-utos na gawin na yan, palitan na si Zubiri at ilagay si Jinggoy. Pag si Jinggoy ay hindi sumunod sa mga kagustuhan, tutuluyan natin yung kanyang kaso.
Oh, baka kinakabahan na rin si Jinggoy ngayon, mga palangga. Diba? So now, okay. Ano ang uh, eksena nyo today? Ayan, pre- present ang mga hitad. Ma'am Lynette, thank you. So, mga kababayan, dahil nga ang gusto ni Zubiri ay economic provision lang. Walang ano, walang uh, political amendment. Yun ang pinanindigan niya. Kaya naman, pinag-iinitan na siya ngayon, mga palangga. Alright? Pinag-iinitan na ngayon dahil itong buwaka ng inang kuting na tong hayop na to, na una, sinabi niya, hindi niya priority ang charter change. Di ba? Sinabi niya, hindi priority ang charter change sa Chuchu. Pero ngayon, nagbago na ang kanyang isip kasi hindi naman actually nagbago ang isip niya. Nagsinungaling lang siya na kunyari, hindi siya, hindi niya priority ang uh, charter change. Pero ang totoo, binudol lang talaga tayo. It's the same thing na sinasabi niya na, what? Ayaw niyang panghimasukan tayo ng I C C, mga palangga. Iyan ang katotohanan niya. Okay, ito breaking news. Okay, breaking news. Nag-deny daw si Jinggoy sa mga taga-Senado. Okay, kati-text lang sa atin kasi ito coming to sa galing to sa Senate ang ating ano, ang ating uh, puting ahas. Sabi niya nag-deny daw ngayon. Miss Maharlika, nag-deny ngayon si Jinggoy dito sa Senado. So tignan natin kung uh, deny ba siya o ito o tatanggapin niya. So breaking news, real time tayo mga kababayan. Hmm. See? <laughs> Di ba? So basta ang importante, gusto ng ating mga juting jahas na malaman ninyo. So kapag siya ay naging Senate President, eh alam nyo na. Ngayon, i-ready mo sarili mo. Huwag kang sumunod kay Kuting, ibokelya mo na tinatakot ka. Di ba matapang ka? Ah, Jinggoy? Oh, ibokelya mo. Ibokelya mo sa taong bayan, mamahalin ka pa namin. Ikaw, Zubiri, hinahamon kita. Kayong dalawa. Kasi wala kayong patutunguhan, di ba? Ikaw, liligwakin ka. Papalitan ka ni Jinggoy, tinatakot kayo. O, imagine mo si Zubiri, dahil hindi ka susunod sa mga gusto ni Tambaloslos, tatanggalin kita. O ikaw, Jinggoy, pag hindi ka sumunod, eh, tutuluyan kita yung kaso mo para, tulo, para hindi ka na makatakbo at sirain ko na yung karera mo. Ganito ka dumi. Sobrang dumi at dugyot maglaro itong si Lisa at si Kuting. At hindi lang dumi. Sabi ko nga palangga, Satanas. Pinakababoy sa lahat ng mga baboy. Wala silang pakialam sa inyo. Wala sila, sabi nga sa mga puting ahas natin, ma'am, Miss Maharlika, sobra pong garapal ang pagnanakaw ngayon.
Wala silang pakialam. Kahit kitang-kita na ang kanilang ginagawa, tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang pagnanakaw. Hindi guilty si Jinggoy sa plunder case kasi yung pera na involved na ako hindi umabot ng five hundred million. Yes, I said that a while ago. But guilty siya sa direct uh, one count and indirect bribe. Yun ang sinasabi ko na nasa Sandiganbayan, nag-apa-, nag-appeal sila, nag-motion sila, then pag lumabas yung resolution, hindi pa rin final kasi pwede silang umapila sa Supreme Court. Kapag nag-release ang Supreme Court, na guilty siya, final na, dun pa lang siya ikukulong. Magbabayad siya ng kanyang punishment para sa, sa kanyang kaso, ikukulong siya at forever na niyang hindi siya makakatakbo sa kahit anong pwesto at hindi na siya makakaboto. Jinggoy, Zubiri, tangina, umalis, magsalita kayo. Huwag kayong sumunod sa kuting. Kasi kasama, pag kayo ay nag-uto-uto, nagpa-uto sa mga buwaka ng inang ito, kasama kayo sa paglubog. Lulubog namin kayo sa Kumunoy.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Una in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan ba matatapos?
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo.
Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay niyo para sa kaunlaran para sa kanilang pamilya lamang.
Sa amin.
Mga buwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
Hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
Ron.
Kakalad rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Me too.
Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kung Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo yung ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan
Pero yung isasama ang on Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
ay halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin na inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Kaya hindi sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang pagkakaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Adik. Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng mga nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
pakana
Gusto nilang i-D si P R R D at V P Sara.
galingan mo
Nila nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
gusto talaga
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
kapangyarihan.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin.